Okay mga best friend, ha, available na po sa atin yung ating Kusama Japan gloves mga best friend. Sa lahat po ng mga welder, nangangailangan kayo ng gloves. Maganda to, protective gear to mga best friend para hindi tayo napapaso. Kahit pambahay mga best friend, importante may gloves. At ang gloves natin, hindi yung matigas na gaya ng iba. Ito po malambot oh. Tapos mag-welding kayo ganyan oh. Ayan, available to mga best friend yung ating Kusama Japan leather gloves mga best friend, okay? Ang halaga lang po niyan ay 299. Kaya sa lahat po ng order mga best friend, mag-chat lang po kayo sa messenger account sa Ephraim Shop or mag-text or tumawag sa mga numero na nakapaskil sa inyong screen. Magandang araw po sa inyo lahat mga best friend, mga Ironman. Kamusta na po? Sana sa mabuti po kayong kalagayan at dalangin po namin at aming hiling sa lahat ng mga nasalanta ng bagyo mga best friend. Sana po ay ganyan talaga ang buhay, meron tayong ups and downs. Sabi nga nung abogadong nakilala ko dati sa Brazil, ang buhay, sabi niya, <laughs> hindi pwedeng dire-diretso lang. Ibig sabihin nun, pag dire-diretso, patay yun. Diba sa hospital, pagka gumaganon, ibig sabihin buhay yun, diba? Pagka may it, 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 gumaganon, diba? Pero pagka it, patay yun, mga best friend. Ganyan talaga. Basta ang importante, may buhay at lakas tayo, meron tayong pag-asa makabangon ulit, mga best friend.
Yeah, you gotta shout out.
Punta muna po tayo ng 13 Martires sa Cavite. Shoutout po natin si best friend Michelle Daguman. Ang kanyang mga order, isang combo set po. Ang kasama dyan, meron po yung apron, meron po yung triangle ruler at corner level at automask at welding machine na maliit pero malupit. Best friend Michelle, pagsabayin po natin itest ang iyong automask at ang iyong welding machine. Ayan po, parehong 100% na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Tabaso Negros Occidental kay best friend Analu Canillo. Best friend Analu, ang iyong grinder na boss. 100% na gumagana maganda. Sa Calamba City, Laguna naman po tayo tumalon kay best friend Eddie Exiha. Ang kanyang welding machine na maliit pero malupit, best friend. Ito po, 100% na gumagana malupit. Sa Liloan, Southern Leyte naman tayo tumalon kay best friend Dekmar Cantilang. Ang iyo pong grinder, best friend, 100% na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Iloilo kay best friend Josel Armada. Ang kanyang welding machine na maliit pero malupit. Best friend Josel, ayan po ang welding mo, napakalupit. At sa Aringay, La Union naman po tayo pumunta kay best friend Mapay Prigiliana. Ang iyong welding machine na maliit pero malupit, 100% na malupit, best friend. Mula sa La Union, talon po tayo ng Manila sa Malate kay best friend Marex Dacol. Ang kanyang order, grinder na boss. At punta naman natin si best friend Domingo Domdom Jr. Ang kanyang order, Automask na red one at tatlong Clear glass. Ayan po, best friend, 100% na gumagana. Punta naman po tayo ng Novaliches, Quezon City. Punta natin si best friend Patrick Jerome Reconoce. Ang iyong welding machine, best friend Patrick. Ayan po, 100% na gumagana malupit kahit maliit. Mula sa Novaliches, Quezon City, talon po tayo ng Bohol kay best friend Mark Sandro Agudera. Punta natin si best friend Mark. Ito po ang iyong welding machine, best friend Mark. 100% na malupit kahit maliit. Sa Meycauayan City, Isabela naman po tayo pumunta kay best friend Alfonso Ampalo. Best friend Alfonso, ang iyong welding machine, 100% na malupit. Mula sa Isabela, talon po tayo ng Zamboanga. Punta natin si best friend Manuel Franzuela. Best friend Manuel, ang iyong welding machine na maliit pero malupit, 100% na gumagana. Sa Cabanatuan, Nueva Ecija naman po tayo kay best friend Jerome Celebre. Best friend Jerome, ang iyong welding machine na maliit pero malupit, 100% na gumagana. Talon po tayo ng Passi sa Iloilo kay best friend Rogie Panela. Ang kanyang mga order, 10 solar LED light. Pagsabay-sabay na po natin itest. Yan po, pare-parehong 100% na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Abuyog Leyte kay best friend Jomar Rambak. Best friend Jomar, ang iyong order Kusama Japan welding machine, maliit pero malupit. Ito po, 100% na gumagana maganda. Sa Zamboanga del Norte naman po tayo pumunta kay best friend Reggie Dandayo. Ang kanyang order, isang laser level. Tingnan nyo mga best friend ha, ito ha. Ang laser level natin nasa labas, nasa open area, pero nakikita mo yung linya. Ganyan siya kalinaw, oh. Tingnan nyo, oh. Oh. Ang linaw, di ba? At yan po ay 360 degrees. Ibig sabihin buong palibot at buong palibot na gano'n at buong palibot na ganyan. 100% na gumagana, best friend. Punta naman po tayo ng Subic sa Zambales. Punta natin si best friend John Albert Malapit. Ang kanyang order Kusama Japan na cordless drill, 100% na maganda. Punta naman po tayo ng Quezon Province sa Pitogo kay best friend Jefferson Rongalerios. Ang kanyang order Kusama Japan welding machine na maliit pero malupit. Eto, best friend Jefferson, ang iyong order 100% na malupit. Gumana. Balik tayo ng Passi, Iloilo pa rin. Kay best friend Ernesto Patillas Jr. naman tayo. Ang kanyang order Kusama Japan welding machine, maliit pero malupit. Ito, best friend Ernesto, 100% na gumagana ang iyong welding machine. Sa Tubaon, Dinagat Island naman po tayo kay best friend Lito Orillo. Ang kanyang order, uy, kita niyo yon, <laughs> pumapalo. Ang kanyang order, Ang atin pong planer mga best friend. Punta naman po tayo ng Tanza, Cavite kay best friend Cesario Marte. Ang kanyang order welding machine na maliit pero malupit, 100% mga best friend na gumagana. Talon po tayo ng Surigao City kay best friend Edwin Garcia. Ang kanyang order, ang atin pong Kusama Japan cordless drill, 100% na gumagana. Isang set po yan mga best friend. Nagkakahalaga lang po yan ng 3,199. Mula naman po sa Surigao City, punta naman po tayo ng Silay City sa Negros Occidental kay best friend Jimmy Torion Jr. Ang iyong welding machine na maliit pero malupit best friend. Ito po best friend Jimmy, 100% na gumagana malupit. Mula naman po sa Negros Occidental, punta tayo ng Bagumbayan, Taguig sa Manila kay best friend Fernan Awa. Best friend Fernan, ang iyong welding machine 100% na gumagana malupit. Sa Nueva Ecija naman po tayo kay best friend Froilan Bautista, ang iyong solar light 100% na maganda best friend. Punta naman po tayo ng Taguig City kay best friend Mauro Valdemoro, ang iyong welding machine na maliit pero malupit, 100% na malupiton best friend. Mula sa Taguig, punta po tayo ng Caloocan City kay best friend Johnny Lucero. Best friend Johnny, ang iyong welding machine maliit pero malupit, 100%. Mula sa Caloocan, talon po tayo ng Naic, Cavite kay best friend Bayani Rojas. Best friend Bayani, ang iyong welding machine 100% na gumaganang maganda. Mula sa Cavite, talon po tayo ng Lapu-Lapu City kay best friend Saturnino Oro Jr. Ang iyong welding machine na maliit pero malupit, 100% na malupit. Mula naman po sa Lapu-Lapu, talon po tayo ng Agusan del Norte kay best friend Roger Dumagin. Best friend Roger, ang iyong welding machine na maliit pero malupit, 100% na malupit. At ang iyong automas, itry din po natin, 100% na maganda best friend.
Kay Ephraim Shop, marami
At hanggang dyan po muna ang ating shoutout mga best friend. Minsan pa, nagpapasalamat po kami ng buong puso sa inyo, sa inyong pagtitiwala at sa inyong pagsuporta sa ating channel. Narito po ang Ephraim's Shop nagsasabing, everyone can win.
bang buhay. Dito lang yan kay Ephraim Shop.